VP Mayor-elect, pagbati niyo po sa, siyempre, kaarawan po ni Jess Robredo na inyo pong asawa.
Hello sa mga taga-Infanta, kasama ko po si Mayor LA. Ito po yung kaibigan ng asawa ko na mula nung namatay siya, never na nag-absent sa birthday ng asawa ko, sa death anniversary. Kahit sobrang layo ng lugar ninyo, lagi siyang pupunta dito. Kaya malaki po yung pasasalamat ko na over the years, ano ba, 15, 16 years na?
16 naman.
Hindi, 16. Hindi nakakalimot. Matagal po yung usapan namin after nung event kasi nag-exchange notes kami ng, ito po kasi period of transition. So, pareho kami seryoso sa trabahong inako namin. Marami po kami natutunan sa bawat isa. Excited ako. Excited ako sa magiging term ni Mayor LA. Kasi alam ko na ang daming mga fresh na ideas na makakapagpabago ng buhay ng mga taga-Infanta. So, sana po makabisita ulit ako dyan.
Thank you po, ma'am.
Perfect guidance ni ma'am. Kaya nandito rin tayo sa Naga. Ako ito yung hingahan ko talaga na every time napunta, I feel renewed. Tsaka yung nagiging grounded ulit. Na napapaalala na hindi naman nag-iisa sa laban natin sa mabuting pamamahala. Ito talaga yung laging pag napunta ko, parang pilgrimage of good governance. At si ma'am malaking bahagi ng paggabay sa amin. Kaya nandito pa rin si Ma'am Leni, kahit siya ay taga-base muna, pero yung mga supporters dyan sa Infanta at mga nagmamahal kay ma'am.
Maganda naman yun. Maraming salamat.
Opo, maraming salamat, ma'am. At may tulong si ma'am sa atin. Malapit na. <laughs>
Oo, meron tayong project together.
Wow.
Thank you.
<laughs>
Salamat, ma'am.